So, ayan, nag-ihaw siya ng dragon fruit. Ayan. Dragon fruit. Ayan, binaliktad na niya. Anong klaseng recipe to ng dragon fruit? Kinuha na niya, nilagay na sa bilao. Ayan, lahat. 2, 4, 6, 7. 7 peraso ng dragon fruit. Ayan, binalatan. Binalatan niya yung dragon fruit. Ang sarap nito. Wow! Pink na pink ang kulay. Ayan. Ayan. Nabalatan na at in-slice na rin niya. Ayan. Sarap. Nilagay sa blender. Ayan, naka-blend na. Nilagay sa lagyanan. Nagpakulo na rin siya ng tubig sa kawali at nilagyan ng jelly powder. Nilagyan ng niyog. Gata. Nilagyan ng sugar. Nilagyan ng dahon. Yung dahon ng tanglad. So, ayan. Nilagay na rin yung dragon fruit. May matutunan ka talaga, as in. Parang gusto ko tong gayahin. Kagaya nung, ano, durian. At saka pakwan. So, jelly. Dragon jelly recipes. Ah, okay. Ayan, luto na. At titigas na kasi yan pag nalagay na sa lagyanan. Nilagyan na niya ng niyog sa ibabaw. So, ayan. Luto na.